Hi guys, good P M, good P M, good P M, good P M. Ayan. Past four na po ng hapon. So puntahan po natin yung ating mga tanim na talong at patola. Ayan. Ayan guys, ito na yung mga talong. Ayan, ang tataba guys, mga talong. Ang lalaki. Ayan guys, ayan, lalaki nila. Oh, may ano. Patayin natin guys yung ano, kulisap, naninira ng dahon. Ayan guys, yung mga talong. Ayan, may bulaklak na yan. Ayan, may bunga na guys. Taba ano guys. Ayan po. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Isa patola guys. Ito guys yung mga bunga. Ay, sira itong isa guys. Oh. Tanggalin natin. Ayan oh. Guys, daming bunga guys. Ayan, daming bunga. Utok. Ay, mm, pangit ang ano guys. Oh. May tama. Oh, ganda sana nito. Ayan. Ayan. Patulang mabango po to guys. Puntahan natin yung mga patola guys. Patulang may talim sa gilid. Ayan guys, maganda na. Ang gandang tubo. Ayan guys, hanggang dyan yan. Yan yung malinis na nakikita nyo. Puro ano yan. Patola. Hanggang dun. Ayan na yung poste guys. Ito yung talong na budding. Yung pangalawang tubo yan guys. Yan. Ganyan kaliliit yung bunga guys. Yan. Ganito kaliliit yung bunga niya. Pag pangalawang bunga na niya. Ito guys yung kalabasa. Oh, maganda, mataba. Tumubo lang bunto, ano niya, yung buto. So maganda yan. Itong sayote ko guys, oh, bansot. Ito guys yung sayote. Yan. Buti ito lumalaki na. Yung isa guys namatay. Oh. Punta tayo guys sa ano, sa mga okra talong, ay okra, kalabasa at mais. Ayan. Ito na yung mais guys. Ayan. Tumubo na sila. Ayan oh. Hmm. Ayan, dami. Ayan guys yung mais. Ayan. Hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Ayan. Ito naman tayo sa okra guys. Ayan, okra. Ayan. Ayan. Yung mga bilog na yan. Ayan.
Yan, mais okra. Mais okra. Mais okra lahat yan. Hanggang doon guys, hanggang doon. Ito naman guys yung ano, kalabasa. Ayan. Payatot. Guys, payatot pa rin. Ay, ito medyo maganda-ganda ng kaunti. Ayan. Hanggang doon guys, ayan. Hanggang dyan yung ano, yung kalabasa. So ayan, hanggang doon. Punta naman tayo sa kangkong guys, kangkong naman. Ayan guys yung mga kangkong. Ayan. Ayan. Tapos nagtanim ako ng mga gabi. Ayan, mga gabi. Ayan, ayan guys, tumubo na. Ayan sila yung mga gabi. Ayan. Dito tayo guys sa lansones. Ayan. Ayan ang bunga ng lansones, ang kapal guys. Ayan. Hanggang baba. Ayan guys. Ah. Ayan. Paikot guys, ang daming bunga. Ayan. Ayan guys. Ayun. So guys, hanggang dito na lang ating short vlog. Ayan. So, bye bye po. God bless sa inyong lahat. Sumainyo ang Diyos. Bye bye.